Sa dami ng issue sa MLBB ngayon, tanong ng lahat, oras na ba talaga para lumipat sa Honor of Kings? Kamakailan lang sina Dogie, Yawi, H2O at Renejay, yung tinatawag nila na Big 3 ay lumipat na sa HOK. Na-reveal sa teaser at nag-podcast sila sa page ni Honor of Kings, pero bakit nga ba talaga sila lumipat? Ayon kay Dogie, hindi pa handa ang esports sa franchisee.
Franchise is not really the good thing when it comes to competitive scene, sana sa esports. Kasi first thing first, sino po yung market natin is yung mga bata.
Sa ML, limitado ang slots, kaya paano makakapasok ang mga aspiring pro players kung sarado ang pinto? Sa HOK, iba. May open qualifiers na kahit sino pwede. Si Dogie nga may sariling tournament, Dayo Series kung tawagin, na yung champ ay diretso na agad sa PKL o Philippines Kings League. Ayon kay Dogie, dito bukas ang pinto. Dagdag pa dyan, may issue rin na binan ng S8UL sa MSC 2025 kasi sumali si hoon at mobazane sa HOK event. Sabi ni Dogie, mali na i-promote ang ibang game habang nasa ML pa sila pero ban agad, dapat warning lang. Ang MLBB ay may structure pero closed doors. HOK naman, bago sa region natin pero bukas sa lahat. Sa MLBB, kailangan kang mapansin, sa HOK, kailangan mo lang sumali. Ikaw, mas gusto mo ba yung hindi mo pa alam o kakapit ka lang kung saan ka pamilyar? Saan ka lalaro? Ikaw ba ay Team ML o Team HOK? Parinig naman kami ng side nyo. Comment down below and follow Gaming Pinas for more esports updates.